Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Good evening, madlang people! At syempre sa lahat po ng ating mga nakasubaybay ngayong gabi, may problema man o wala sa ah, patungkol sa batas, chill lang tayo. Magandang gabi po. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin, Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney Dan.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Alright, kanina nabanggit natin, meron man kayong problema o wala. Bakit? Eh, aba, basta kahit papaano may alam kayo sa batas, at least hindi kayo maaapi.
Hindi kasi karaniwan namang nangyayari na may mga listener tayo na matapos madinig ang problema ng iba at ang advice na ibinigay natin, nagkaroon sila ng mga katanungan sa kanilang isip.
Oo. Hmm. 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 Pinagulo ba natin isip nila?
Sabi, kaya sila ngayon ang may mga katanungan at sila ngayon ang magte-text o tatawag sa atin para linawin yung mga bagay na hindi luminaw matapos na mapakinggan ang problema at ang ating payo.
<laughs> Ay, ayun. Hmm. Oo. Correct. Hmm. Al Kasi hindi ho sa lahat ng oras yung mga sabihin nating payo ay applicable sa inyo, di ba?
Mm-mm.
Ikaw rin lagi mo sinasabi niyan, hindi ho porke narinig nyo dito ka, at parang medyo kahawig ay ah, sakto at akma na yung payong ibibigay sa inyo ni Attorney Danik.
Ahap. Pwedeng iba ang maging payo dun sa kanilang problema.
Pwedeng iba. Mm-mm. Depende talaga sa kaso. Pero magandang may alam kesa sa wala. Kaya naman, kung kayo may mga katanungan, anong pwedeng tawagan ng numero?
Mm. Hindi naman na, ah, hindi naman natin sinabing kung kayo ay may problema. Ang sabi natin kung kayo ay may katanungan, may problema o wala.
Oo. Katanungan. Yes.
Ah, doon po sa mga magte-text sa Globe, zero nine five four, three one zero, zero three three one. At kung Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Oh, there you have it. At uh, pwede kayo mag-iwan ng inyong mga mensahe dyan. O kaya naman, kung gusto nyong tawagan namin kayo para naman mas magkaliwanagan tayo, makausap nyo mismo si Attorney Danny Concepcion. O, yan, yan ang tatawagan ninyo. Okay? Eto na. M J, thirty-eight years old ng Maynila. Gusto ko lang po sanang magtanong kung pwede akong magpagawa ng assumption of mortgage at kontratang notarized para sa Sumalo ng sasakyan ko. Ah, okey. Sumalo ng sasakyan niya. Ang bigat kaya ng sasakyan, paano niya sasakuluhin ano? Bigat. Ang hirap na po kasing singilin. Laging late magbayad, puro dahilan. Tapos yung check na binigay niya for cash out, tumalbog pa. Kaya gusto ko lang sana ipakontrata para may legal basis ako kung sakaling hindi na siya magbayad. Magkano po kaya ang magagastos ko dito?
<clears throat>
Ulitin natin, inassume niya yung mortgage.
Hindi. Siya ay bumili ng sasakyan.
Correct, hindi niya kayang bayaran?
Hindi.
Eh ano?
Bumili siya ng sasakyan at tapos isinanla niya. Habang nakasangla ang sasakyan niya, ibinenta niya sa iba. At yung pinagbentahan niya, ang nagtutuloy ng bayad doon sa bangko.
Ay, double date pala ito.
Kaya lang, kaya lang ay nade- nade-delay.
<laughs> Oo.
So ang gusto niya ngayon, eh para ma-out na ako dyan, eh gawan ko na ng kontrata na ina-assume na niya yung mortgage ko. Di ba? Yun ang, yun ang intindi ko dito.
Ah, iniintindi mo sa kanya.
Oh, na pinapa, sabi niya, hindi, gagawa na ako ng, gawa na tayo ng kontrata na ikaw na ang may utang sa bangko. At nang sa ganun, ikaw na diretso ka na magbabayad doon.
Ah. Ah, puwede ba 'yun sa bangko?
Okay. Hindi po. Ang bangko po, ah, hindi po papayag ang bangko na palitan kung sino yung taong nangutang at nagsangla nang wala siyang pahintulot.
Oo nga.
So kinakailangan na tanungin muna niya yung bangko.
Tama. Kung papayag.
Kung papayag ang bangko na siya ang pumalit sa inyo bilang nag, nagsangla, yung nangutang at nagsangla.
Mm. Mm.
Eh ngayon, kapag ang sinabi niyong rason, tata- tatanungin kayo, eh bakit ho ba ninyo ipinapa-assume na rito yung mortgage?
Hmm.
Eh kasi yun, hindi nagbabayad eh. Eh di lalong hindi papayag yung bangko.
Oo nga, oo nga.
Ay hindi, eh hindi pala nagbabayad dyan eh. Bakit ko...
Ba't tayo pautangin 'yan? Uy, pero alam niyo Correct.
Hindi, bakit ko ililipat yung pautang dyan? Eh hindi, kung sa'yo, hindi nagbabayad eh. Di hindi rin magbabayad sa akin.
Correct.
Ay ikaw lang, ikaw lang ang gusto ko may utang sa akin.
Tama. Pero ang sasakyan, ang pagkakaintindi ko, tatlong beses mo siyang hindi bayaran, rerematahin na yung sasakyan mo, eh. 'Di ba?
Ah, magre ang, oh, ang magreremata yung bangko na nag-finance.
Bangko, oo.
Ah.
Hahanapin niya talaga yung sasakyan mo tapos Oo, 'di ba huhulihin, ah, kukunin niya 'yon?
Ire-replevin. Ah. Ikukunin niya, ire-replevin ang tawag namin doon.
Oo. Oo, ganyan.
So, baba- babatakin.
Babatakin, oo.
Babatakin.
Eh, so, eh, actually wala ka na talagang makukuha kahit na isang kusing dun sa binayad mo na sa bangko, eh, 'no?
Mm-hmm.
Kasi nabayad mo na yun, eh, 'di ba?
Kasi ginamit mo naman yung sasakyan.
Oh, yun nga, ganyan.
Okay. Parang yung hulog mo, yun ang upa mo doon sa paggamit mo doon sa sasakyan.
Alam ko na.
Hmm.
Hanap ka ng mag-a-assume na nagbabayad.
Ah, di ang mangyayari doon, babawiin muna niya doon sa una niyang binen, pinaglipatan at hahanap ka ng pangalawa na paglilipatan na hindi balasubas.
<laughs> 'Di ba? Oh, kunin mo. Oo. 'Yan.
Oo.
Para kahit papaano, malay mo lang, ah, malay mo mabayaran yung na-deposit mo, baka lang, ah, hindi pa tayo sure diyan. Pero yun nga lang, minsan talaga 'pag nagkaroon ng problema yung sasakyan, ang masama dun, ikaw pa rin yung nakapangalan dun sa dokumento ng bangko.
Ah, ah. As far as the bank is concerned, kayo po ang may pananagutan dun sa sasakyan at kayo po ang may utang sa bangko.
Is concerned. Yes. Yes, kaya
Hindi yung taong pinaglipatan ninyo.
Tsaka mahirap yung gano'n kasi, 'di ba attorney, 'pag nagkaroon ng kaso yung sasakyan, damay ka.
Damay ka rin.
Damay ka, okey? So easy lang tayo diyan. Okey, ito naman, si Butch, forty-three years old ng Payatas. May kapatid po akong babae na ayaw akong bigyan ng parte ng lupa ng tatay namin. Ba, tapang.
Mm.
Demolition area po yun at bibigyan ng titulo ang lilipatan. Sabi nila wala raw akong karapatan kasi wala akong bahay doon. Pero nagbaranggayan na po kami at kahit ganoon, ayaw pa rin po akong bigyan. May habol po, pa rin po ba ako sa lupa kahit ganito ang sitwasyon?
Okay. Ang pagkakaintindi ko, ano, yung lupa ay hindi naman nila talaga pag-aari.
Yes.
Nakatir, nakatayo lang doon yung tatay niya.
Oo.
Okay. Pero siya wala na ron.
Umalis na siya eh.
Umalis na siya.
Oo. Eh kaso nagkataon, nagkakaroon ng demolition, magbibigay ng area.
Okay. Ah, ah, parang bibigyan ng kapalit.
Oo. Correct, may kapalit.
Ah, okay.
Bigla siyang bumalik.
Apo.
<laughs>
Hindi, ah, ang, ang kwan po dyan, hindi po kasi magbibigay ng lilipatan kung wala namang gigibain na bahay.
Oh, tama naman.
Sa madalit sabi, isang, isang bahay na nakatayo, isang lilipatan. Ah, ngayon, kung yung pong bahay o yung karapatan o yung naunang tumayo doon sa lupang ididemolish ang bahay ay pag-aari ng tatay nyo, yung pong paglilipatan dapat pag-aari rin ng tatay nyo.
Correct. Mm. Hmm. Pa rin, pa rin, oo.
Okay. Kaya lang,
Kaya lang
pagka kasi gobyerno yung magbibigay ng lilipatan, kung sino yung nakatira doon, doon ilalagay yung pangalan.
Mm. Totoo yun. Pangalan. Kung sino nag-o-occupy mismo.
Ah, kung sino yung nag-occupy.
Pero ang tanong niya, nagbaranggayan na raw, na raw sila eh. Pero yun pa rin ang sabi eh.
Eh, hindi, pero hindi naman sinabi, pero hindi naman sinabi kung ano nangyari sa barangay.
Baka ayaw rin siyang bigyan. Oo. At saka tama ka dun eh, attorney. Ang pagkakaalam ko rin dun sa mga government na binibigyan talaga ng kung sino yung nakatira doon sa lugar na yun, yun lang.
Hmm. Hmm. Nakat-, nakatira. Ah, yun ang bibigyan.
Ay, hindi magbibigay ng sobra yun.
Ah, kaya yung tatay niya, <clears throat> kung yung tatay niya nakatira doon, <clears throat> dapat huwag siyang pumayag na yung titulo ay nasa pangalan ng kapatid niya.
Mm.
Dapat, kung tatay niya talaga yung nauna, dapat yung lupa ipangalan sa tatay niya.
Kung tatay niya. Ah, okey. Hmm.
Nasa ganon, yung lupang nakapangalan sa tatay niya ay paghahatian nilang magkakapatid.
Soon, 'pag na teto tat
Ah, pero hindi ko alam kung kapag kapatay na ay pwede pang maging grantee ng ah, lilipatan.
Yun nga.
Ano? Kasi nga, sasabihin ng ahensya, eh hindi na ho, tatay ninyo yun nandito eh, kayo na eh.
Correct. Oh, okey.
Aha. Pero kung, pero kung papayag yung ahensya na ang lupang lilipatan ay ipapangalan sa tatay nyo, <clears throat> aba, eh hindi kayo mawawalan ng, ng parte dun sa lupa.
Yun lang ang may problema. Hmm. Okey.
Mm.
Pero ang ganitong klaseng sitwasyon, attorney, usually it's really the government giving you the house, eh, wala namang sila talaga, oo.
Silang, ah, sila magsasabi kung ano ba ang, kung kanino ipapangalan.
Correct. So siguro magtanong kayo dun sa mismong magbibigay ng pabahay sa inyo.
Aha, na sabi, pumuntahan nyo.
Yes.
Pwede ho ba, sabihin nyo, pwede ho ba na yung lupa na lilipatan nitong bahay na to na pag-aari ng tatay ko ay ipangalan sa tatay ko?
Hmm, okey.
Ah, ka- kapag naipangalan sa tatay niyo yan, ah, eh, hindi kayo mawawalan ng parte dyan.
Alright, okey. Oh, ito naman si Mylene ng Tondo, siya ay caller natin ngayong gabi. Hi, Mylene, good evening.
Hello, good evening po.
Yes, Mylene, anong tanong natin kay attorney?
Ah, ilalapit ko lang po sana yung concern ko.
Ano daw?
Ano po kasi, ah, meron po akong tatlong anak from previous relationship po.
Hmm. Okey.
Ano daw?
Meron siyang tatlong anak sa previous relationship.
Ah, yes.
Ah, so hindi kayo kasal.
Hindi po.
Oh, pero nakatatlong anak kayo.
Mm, ang ano ko po kasi is yung 'pag nagsusustento po siya 'pag naisipan niya lang.
Ayan. Ah, okay.
<laughs>
Kumbaga, <clears throat> kundi, kumbaga sa ulirat, panawan dili. <laughs>
<laughs> Di ko naintindihan.
'Pag 'pag nag 'pag 'pag nagising lang po siya gano'n.
Kaya nga, ah,
Oh, 'pag naisipan lang niya magbibigay, 'pag ayaw niya waley.
ah, ah, ngayon,
Oo, cash muna gano'n po.
ah, ngayon,
Ang ano ko po kasi, ah, gusto ko po kasi siyang maobliga.
na magsustento.
So ano po kaya yung mm, ano po yung process na susundin ko?
Ah, gusto daw niyang obligahin dahil tatlo nga naman, buti sana kung isa lang.
Ah, okay. Ah, di,
Opo, yung panganay ko po magka-college na.
Nakatatlo.
ah, okay.
Ah.
Eh, ganito po ang tanong ko. Yung po bang ama ng mga bata ay may hanap buhay?
Oo. Ang alam ko po meron.
Ah, eh kumikita po ba ng sapat?
Hindi ko po kasi masigurado, eh.
Ah, ganito.
Kasi ang alam ko po may kasama na rin siya.
Ah, may kinakasama.
Ah, may kinakasama na.
<clears throat>
May anak na rin?
Mm. Yes, meron po.
Ah.
Ah, kasal siya doon.
Hindi rin po.
Ah, talagang ayaw, oo.
Talagang ayaw. Wala sa bokabularyo niya yung magpakasal eh.
Oo nga.
Ayaw niya magpatali.
Oo, pag-anuhan lang talaga ng lahi.
Oh. Ilan na anak niya ron?
Oo.
Ah, isa lang po yung alam ko.
Ayun. Opo.
Hmm, baka meron pang ibang babae.
Eh di in short, nakakaapat na siya.
Oo nga.
<clears throat> Nakakaapat na. Eh, alam po ninyo, kapag ka yung isang lalaki ay may anak,
Hmm.
kaya ang anak niya ay sa labas o sa loob, meron po siyang obligasyon na suportahan.
Hmm. Mm.
Mm.
Kasi ano niya eh, ginawa niya eh. Okay, so pananagutan dapat niya.
Mhm.
Kaya lang, eh kung wala naman siyang trabaho at siya nga eh palamunin din, o eh di saan naman siya kukuha ng ipang susuporta?
Ha? Ano yun, excuse na? Okey lang?
Eh, ay halimbawa, eh halimbawa may sakit, o di pa alagain, o paano siya magsusuporta, di ba?
Pwede po oo nga, pwede po ba yun?
Eh,
Parang di ako tot di ako maniniwalang may sakit, eh, nakapagpaanak nga ng isa.
True.
apat niya.
<chuckles>
Apat nga.
Ah, ah, eh, noon, noon, ano pa siya noon?
Eh, eh, yan ba may sakit?
Mati, maayos pa siya.
Ano po kasi, eh, ah alam ko naman pong may work siya pero lagi niyang sinasabi na kaka-end niya lang, gano'n.
Kulang. Oo, ang daming daming ano, ang daming
Ah.
Maaling alibay.
hanash.
Ah po. Eh di, magkabarangay po ba kayo?
Oo.
Hindi po, eh.
So magkalayo.
Hmm, magkalayo sila.
Mm.
Okay. Eh, pinakamaganda po niyan, pumunta kayo sa isang abogadong kaibigan niyo para masulatan.
Tama.
At magde-demand po kayo ng support.
Hmm.
Ayan.
Mhm.
Ngayon, eh siyempre, paano mo uubligahin magsuporta nga kung wala naman palang kinikita, walang hanap buhay. Ngayon, ipagpalagay na natin na walang kita o hindi sapat ang kita.
Hmm.
Yung bang mga magulang niyan ay mayaman, may kaya, may kita, may tindahan, may negosyo, ano po bang
Yung magulang yung magulang niya.
U ulila na po siya.
Ay!
ulila na, Diyos ko.
Sumasakit ang bungo ko, friend.
Oo.
Oo.
<laughs> Ah, may, meron ho bang kapatid?
Ba't ganyan naman, oh.
Meron naman po, pero may kanya-kanya na po silang ano, eh,
Ba't natin idadamay ang kapatid, may asawa na rin.
Ay, nakalagay sa batas yun eh.
pamilya din.
Ah, really?
Ah, kung mayaman din yung mga kapatid eh. Ah, sa madalit sabi, talagang ano ho tayo.
Ngayon ngayon sa case ni Mylene, nganga.
<laughs> Ano yung nga?
Wala.
Ngangawa.
Nga
Ang sakit naman.
Ah, ngangawa. Ah.
Nganga, wala na, walang makuha.
<chuckles>
Anong gagawin niya?
Eh, subukan lang. May kasi kung may trabaho naman eh. Ah, pa, okay, para lang ano, pa, kasi
Meron nga po.
Para makatulong kahit konti, attorney, pipigain nga natin.
ho, ah, kasi ho, pwedeng child abuse yan eh.
Kaya nga, pigain naman natin ng
Mm.
Ah, kaya nga.
konti, ang saya-saya naman niya.
Kung may trabaho nga, eh kasi nga, may kasabihan tayo.
Anong kasabihan niyan?
Hindi ka makakapiga ng dugo sa singkamas.
Naintindihan mo yon? Hindi.
Hmm, pero pero may question po ako.
Hmm. Hmm.
Hindi, you cannot squeeze something kung talagang walang ibibigay, di ba?
I think there is.
Eh, kung, may, kung meron nga, di siya kaya nga.
Eh, di yun lang ayaw.
Uh, yung, uh,
Oh, sige ano question mo, Mylene?
Ano po, yu like kagaya nito, may work siya pero dine-deny niya.
Hmm.
Pwede ko ba siyang kasuhan dahil dun?
Ah. Ayun!
ah, hindi ho. <laughs> Dini-deny.
Bakit?
Anong kaso?
Eh, di ikaso mo ng child abuse.
Ah, child abuse.
Oo, kasi
<laughs> Pero hindi ho sa pagsisinungaling.
Ah, hindi, hindi.
Ah, wala, walang ganong kaso.
Child abuse, uy, mag krimen na malaki yun, ah.
Ah, child abuse. Kapag ka po hindi niya sinustentuhan yung mga bata, eh, mag, baka child abuse. Ang problema lang kasi rito, nagbibigay naman ng support. Kaya lang eh, intermittent
Ano 'yan, diet? Intermittent diet?
fasting.
Fasting?
Ah, ano ba yung sabihin ng ano ba yung sabihin ng intermittent?
Nakakairita. Paminsan meron, paminsan wala.
Panaka-naka. <laughs> Di ba? Minsan meron, minsan wala. Minsan meron, minsan wala.
Eh, papaano naman hindi naman puwedeng gano'n. 'Yan nga talagang sinasabi natin sa mga kababaihan 'pag nasa inyo talaga yung mga anak ninyo, kayo talaga ang pinakakawawa.
Mm.
Eh, siya tatlong pinapakain niya, natural ang hirap nun.
Oo nga. May hanap buhay po ba kayo?
Oh.
Meron po, dahil po dito <chuckles> pinilit ko talagang magkaroon ng trabaho.
Ayun. Ah, sige.
Oo, tingnan mo tapos yung isa kukuya-kuyakoy lang tapos minsan meron, minsan wala.
Ah, oh, di ba?
Nakakapag naku, nakakapag-init ng ulo at dugo ha, ganito.
Ah, ah. Ah, punta kayo sa abogado para makasuhan.
Kasuhan mo 'yan para patas.
Mm-hmm.
Oo, kasuhan mo ng child abuse 'yan, ha.
Sige po, okey po.
Tapos paano yun attorney, puwede ba silang mag-ano, magkaayusan para okey sige, kung anong kaya mo lang kada buwan itong bibigay mo talaga.
Ah, pag-uusap, pag-uusapan nila yon.
Ayan. Eh, pero at least meron ng criminal charge na naka
Hmm.
Kung, pero sa ngayon, bago tayo mag-criminal, siyempre, susulat mo na yung abogado.
Oh, sulat mo na yung abogado, ayaw mo, ha.
Kaya, bakit abogado? Kasi marami hong takot sa abogado eh.
Oh, totoo 'yan.
Mm-hmm.
'Pag may abogado na takot na, ba't parang hindi naman ako takot sa'yo?
O paano?
<laughs>
Ba't ka hindi takot sa akin?
Hindi takot sa'yo.
<laughs>
Okey ha, thank you, ah.
Thank you po.
Thank you, Mylene.
Yes po.
Tawag ka sa'min ulit, ah, tingnan natin kung anong nangyari dun sa hinayupak mo nga sa ano, Junche.
Yes po. <laughs>
Okey ha? Okey, bye.
Sige po, salamat.
Okey, eto na, si, ah, Nick naman ng, ah, Bicutan, ah.
Sana po masagot niyo ang tanong ko.
<laughs> Yun na kaagad, eh, 'no?
Ayan. <laughs> Parang, hmm, sana, baka hindi naman nila masagot.
Baka naman, oo.
Ah, sige.
May habol po ba ako sa ah, may habol po ba ang mga anak ko sa unang nang namatay naming tatay sa lupa? Kahit ang nakapangalan po sa titulo ay ang nanay namin, pangalawang asawa, at ang tatay naming pumanaw Teka muna, wait a minute, kapeng mainit. Hindi ko naintindihan. Ulit, ulit. Sana po masagot niyo ang tanong ko.
Mm.
May habol po ba ang mga anak sa una nang namatay naming tatay sa lupa?
Yes.
Okay. Kahit na nakapangalan po ang titulo ay ang nanay namin na pangalawang asawa na at ang tatay namin ang pumanaw na. So yung nanay buhay, ang tatay ang patay. Tapos tinatanong niya kung may habol yung mga unang anak sa unang hasawa. Or baka hindi naman hasawa. Baka wala namang hasawa, baka lang anak lang, di ba?
Ano? <laughs> Sabi anak lang.
Oo, anak lang.
Anak lang sa una.
Mm, oh, sige, go.
Kasi yung nanay nila pangalawang asawa.
Ah, pero ang nakapangalan ng titulo ay nasa nanay ng pangalawa.
Nasa nanay nila at ay ang nanay namin.
Oo. Oh.
Okay.
Ngayon, sagot.
Ngayon, bakit kaya, bakit kaya ang titulo ay nakapangalan sa nanay ninyo? Baka ang, baka ang sinasabi niya, eh, ang nakalagay ay Juan de la Cruz married to Josepa.
Pedro.
Nanay nila yung Josepa.
Ah, okay.
Okay, hindi Juan de la Cruz married to Maria. Yung Maria yung unang asawa eh. Okay.
Ah, okay. Sige.
Kapag ka po yan ay nakapangalan sa pangalan ng tatay ninyo at nanay ninyo, meron pong presumption na yan ay pag-aari nilang dalawa.
Mm. Okay, okay.
Okay. At kung sila po ay kasal, nung namatay po ang tatay ninyo, kalahati nung property na yon ay napunta sa tatay nyo bilang kaparte niya, at yung kalahati ay napunta sa nanay nyo bilang kaparte niya.
Mm. Mhm. Mhm.
Eh pero dahil patay na ang tatay nyo, kanino pupunta ang kaparte niyang kalahati?
Mhm.
Doon sa sinasabi nating lupa.
Tama. Lupa. Mm.
Ito po ay mamanahin ng lahat ng tagapagmana niya.
Sino-sino mga tagapagmana niya?
Ay, ang mga tagapagmana niya ay yung kanyang asawa,
Tunay na asawa sa papel.
yung tunay na asawa, at lahat ng kanyang mga anak.
Mm.
Kesa una, kesa pangalawa, na ang ina-assume natin dito, kasal pareho dun sa unang asawa at saka dun sa pangalawang asawa.
Mm.
Kasi po, kung kasal sa una, kasal sa pangalawa, lahat po ng anak ay legitimate.
Mm.
Okay, pero kung meron pong hindi tunay na asawa, halimbawa po ay hindi,
Kahit na panganay sila.
ay anak pa rin sila, magmamana pa rin sila, pero magiging illegitimate lang sila.
So, iba ang hatian.
Mas malaki po ang hati ng legitimate sa illegitimate.
Mm. Okay.
Kalahati, kalahati lang ang mana ng illegitimate.
Mm. Mm.
Pero lahat po ng anak ay magmamana kay legitimate o illegitimate. Kaya lang, yung mga illegitimate, kinakailangan kinilala.
'Yan, oh, yun naman pala, eh.
Kinilala sa tamang paraan. Opo.
Okey. So iya iyan naman pala, pero lahat pala may mana?
Ah, pero ang ina-assume natin na lahat sila ay legitimate.
Oo.
Na merong unang asawa, at namatay yung unang asawa, nagkaroon ng pangalawang asawa, nakapundar ng property, at yung titulo ay nakapangalan sa tatay at saka doon sa pangalawang asawa.
Oo. Ah. Oo.
Okay, ang presumption, pag-aari nila yon.
Okey, question.
Mm.
Kasi 'di ba sa mga Muslim brothers natin, apat ang asawa minsan maximum.
Mm. Hanggang apat.
O hanggang apat.
Ah, pagka-anim na Kristiyano na yun.
<laughs> Wala akong sinabing ganyan, ikaw nagsabi, ah. Pero 'di ba apat na pwede silang magkaroon ng asawa?
Hanggang apat. Oh.
Pero paano yun pagka gano'n?
Ang lalaki lang, ang lalaki lang.
Eh, ba ba't gano'n, eh, di hati-hati rin sa ari-arian?
Ah, parang gano'n.
Pantay-pantay din kasi lahat sila, eh, pati mga asawa yun na legal.
Pantay-pantay. Ah. Ah, pantay-pantay rin yun.
Ah, gano'n din pala. Well, anyway ang dami-dami nating natutunan ngayong araw na ito, ha.
Mm. Mm.
Isa pa bang question or okey na tayo, isa pa? O sige. Deza, thirty-two years old ng Parañaque, may tanong lang po ako tungkol sa medico legal. May resulta na raw po pero hindi ipinapakita sa amin dahil sabi ng nanay ng batang babae, confidential daw ito. Ang gusto po nila, bayaran muna namin lahat ng gastos bago nila ibigay o ipakita ang resulta. Tama po ba yon o mas dapat po bang makita muna namin ang resulta ga- bago mapag-usapan kung anong hakbang ang gagawin? Siguro na aksidente nila ito or what? Baka ha?
Mm-hmm.
Hindi niya sinabi specific eh.
Ah, ah. Kung ano, merong nai ginawa, nagkaroon ng medical legal na examination yung babae.
Ang babae.
O, ngayon, hindi sinasabi sa kanila kung ano ang resulta. Meron po silang karapatan na huwag ipakita sa inyo.
May karapatan. Hmm.
Pero kapag sila nagsampa ng kaso, obligado sila.
Oh, yun. Eh, paano kung nanghihingi na sila ng pera, eh, tas ayaw ipakita?
Ah, eh di i-assume ninyo na mababa yung mababa yung resulta negative. Ah, ganito lang ho ka, ganito lang ho ang uh, pang-areglo namin diyan.
Ah. Pero hindi ba ano, hindi ba dapat na kung ikaw ay magbabayad at ikaw ay makikipag-areglo, dapat transparent ka rin na ipakita mo sa akin yung medico legal?
Ay kasi nga kapag ka yung medical legal negative, ay hindi na kami makikipag-areglo eh negative pala yung report ng medical legal.
Ah, so possible ayaw.
Correct.
Eh, di pagka ganyan, kaso-kaso na lang?
Ah, kaka- kaya nga kaso-kaso kaya nga ginagamit nila yon para i-pang-leverage doon sa Doon sa tao na kakasuhan nila eh.
Ah. Hmm.
Hmm.
Hmm. Ay, well, anyway, hindi kasi specific, eh.
Eh wala po, confidential talaga yon.
Oo.
Kaya mag-aantay kayo kung ano ang gusto nilang gawin.
Mm.
Kung sampahan niya kayo ng kaso, obligado sila ipakita yon.
Ayan, alright. At siyempre, ang dami-dami nating natutunan ngayong araw na ito. Pero, um, wala na, eh, wala na tayong oras. Maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayong gabi.
Hmm.
Hanggang sa muli. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye!